Sa Matthew 13, okay, open na doon. From him shall be taken away even that he hath. So may mga bagay na pinaliwanag sa Panginoon sa mga disciple o mga tao sa panahon nila. Kaya naging infallibility ang mga bagay para sa mga bagay na hindi nila alam tungkol sa mystery sa kaharian ng Diyos dahil hindi pinaliwanag sa Panginoon sa kanilang panahon. Kasi may mga bahagi na pwedeng ipaliwanag sa isang kalipunan at mayroon ding mga bahagi na hindi maaaring ipaliwanag sa isang kalipunan dahil ang Panginoon mayroong layunin sa bawat isang tao sa lupa. Kaya minsan natin sabihin ang isang bahagi na infallibility dahil hindi nila alam. Pero para sa sinabi ni San Pablo sa 1 Corinthians chapter, meron ba dyan? Chapter 1 verse 18.
1:18.
Oh.
1 Corinthians 1:18.
1:18. 1 Corinthians. Teka lang ha, may mga, kasi po, hindi ko masyadong nag-aaral, nagre-recall sa.
Pwede niyo po sabihin yung Tagalog. Pwede po natin i-change.
Pwede na yan. Yung sabi doon na, yung sabi doon,
Restoration po ba?
hindi. Yung sinabi niya doon na, katulad kay Moses, ito, 22 pala. Acts chapter 3 verse 22. Sabi niya dito, for Moses truly said unto the Father, a prophet shall the Lord your God raise up unto you of your brethren.
Tunay na sinabi.
So, makita natin mga kapatid na mayroong i-raise up ang Panginoon ng isang propeta sa mga kapatiran ng mga Hudiyo. Raise up unto you, up your brethren, like unto me. So, makita natin mga kapatid, kung sabihin natin si Moses ay infallibility, ano ba masabi natin kay Moses? Sabihin natin si Moses ay pure, absolute sa panahon niya. Kaya nung nag-raise up ang Diyos ng prophet para kay Moses, o katulad kay Moses, ito rin ay infallibility at wala namang iba. Si Jesus Christ yun.
Di ba? Pero pagdating kay Jesus Christ, nagturo din si Jesus Christ ng isang prophet. Ito mabasa po natin. Ito ay pang-scriptural ito. Hindi pa tayo nagbukas ng message, no? Mabasa po natin ito sa Lucas chapter 17.
7 to 22.
Luke chapter 17:22. Sabi niya, and he said unto the disciple, the day will come. Si Jesus Christ ang nagsabi. Sabi niya, he said unto the disciple, the days will come when ye shall desire to see one of the days of the Son of Man. Mayroong propesya ang Panginoong Hesus na mayroong pang Son of Man or prophet na darating. Sabi niya, si Jesus Christ mismo ang nagsabi dito. Kaya sa paniniwala natin, ang Panginoon ay nagbigay sa huling panahon ng prophet. Ito ang paniniwala namin dito, o sa aking paniniwala. Dahil ay sinabi niya sa kanyang mga apostolis na hindi nila ito makita isang araw. Hahangarin nila na hanapin nila itong propetang ito. Ang sabi ng Panginoon, hindi kayo makakita. Kaya kapag tutusin natin mga kapatid at ibis natin sa mga history, wala nang Son of Man na darating o dumating. No, matapos si Jesus Christ mamatay. Di ba? At siguradong wala nang nakita ang mga apostolis na propeta. Human o after na namatay ang ating Panginoong Hesus Kristo. Dito na mababasa natin. Ang sabi niya, he said unto the disciple, the days will come when ye shall desire to see one of this day, or days of the Son of Man, and ye shall not see it. Hindi kayo makakita. Kaya ang katuparan dito mga kapatid sa huling panahon. Kaya ang sabi namin dito sa huling panahon ng message, ito po mga kapatid ay absolute. Dahil ito ay sinabi ito ni Jesus Christ na Son of Man of the last days. Kaya dito naniwala kami na ito pong mensahe niya, mayroong mga bahagi na mystery at hindi walang katiyakan sa ibang nakakapag. Ang ibig ko sabihin kanina sa sinabi ni Jesus Christ para sa Para sa mga nangangaligtas, o hindi lahat, alam nila sa mga bagay na ang kaharian sa Panginoon ay mystery para sa hindi nangangaligtas. Katulad din sa sinabi niya dito sa 1 Corinthians chapter 18, chapter 1 verse 18, na ang preaching sa cross para sa mga hindi nangangaligtas ay kamangmangan.
Kamang
Pero para sa nangangaligtas, ito ay kapangyarihan pala ng Panginoon.
kapang.
So, ibig sabihin, dalawang bahagi ang dala ng bawat preacher ng Panginoon.
Amen.
Kung saan ka man maibatay, doon ka lang, bahala ka na, bahala na tayo. O, yan po ang aming paniniwala. Na ang ating paniniwala natin dito, ang dalawang bahagi ay kailangan mailapat lamang na tunay. Kung talaga bang tunay niyan, basta ang ibig sabihin dito, ang Panginoon ay naglagay ng preacher sa isang bahagi na kung saan may layunin ang Diyos para dito. Na kung saan man na ibubulag ka sa isang bahagi, na wala tayong magawa kung saan dito nabubulag tayo. Kaya ganun din, nagpapasalamat din tayo na mayroong ministerial meeting at ito po ang ating paniniwala na ang preacher ng Panginoon, dalawang bahagi ang dala. Kaya sinabi niya, ako ang gumawa ng liwanag at ako rin ang gumawa ng kadiliman.
Amen.
Oh, ano ba talaga? Dami bang gumawa? No, isa lang gumawa. At isa lang bahagi, isang daigdig lang. Katulad sa preacher, isang preacher lang. Pero dalawang bahagi ang dala. Mayroong pagpabulag, mayroon namang <laughs> pagpadilat ng mata. O, di ba? Ganun talaga ang dala ng ating Panginoon. Kaya ang sabi ni Jesus Christ, mapalad sila na nakakita dito.
Amen.
Amen. Ang sabi din ng ating Panginoon, hallelujah, ang sabi din ng ating propeta, ito ay vindicated message. Ito po mabasa natin. Dito na tayo sa message.
Message.
Subukan ko lang, no? Eh, kasi ito, paliwanag man lang. O, ito lang ang aming message nga na invisible union of the bride. Pakisagot lang. Kanina pa to. Invisible Union of the Bride sa saan ba to? 260 yata paragraph.
Hanggang 261.
Sige po, ibasahin niyo.
Ay, ito lang, mabasa natin. But it's another day. This is the opening of the seventh or seven seal. I know it is sound strange to you. So yung kaibahan sa panahon, no? Yung pag-abre, bukas ng silyo. But God has vindicated it or vindicated it so perfectly. Sabi ni Baba Branham, there is no question. Bahala na lang kung may tanong kayo, basta sabi niya, there is no question. Sabi niya, in it's just perfectly. I am scattering that to the Lord assembly. Here I am speaking to the people out across the nation. See? Do what you wish to. Now notice, the anointed word. Yan po, sabi, anointed word. Kaya, ang anointed word, mga kapatid, dalawang bahagi. May pang-anoint para pagpabuta, <laughs> pagpabulag. May anointed daw para din makakita.
May pampahid pagpagaling sa kabulagan.
Oo. So sabi niya, anointed word. It's His day of which you are a part. You're a part. Amen. Sabi niya, by predestination, you immediately like new when you heard that, you knew right quick that you was an eagle. You also realized that you wasn't denomination chicken to begin with. You know there is something wrong. There is something wrong. That's right for you. I know that you were trapped into it at the beginning. Yan ang unang question. So, ibig sabihin niya, vindicated talaga. Kaso lang, di natin maiwasan na mayroon talaga posibleng hindi natin malaman o hindi maidagpil. Kaya minsan nagdesisyon tayo na ito ay posible unbelievable ito o yung bang walang katiyakan.
Amen.
Kaya hindi naman mali kapag ganyan talaga ang ating pang-unawa. Pero ang sabi ng Panginoon, dalawang bahagi. Now, ito naman last. Ito po sa What is the Attraction of the Mountain, paragraph 131.
Sabi niya, one morning the Lord woke me up and said, get up there. It's a Pino Canyon. He took a piece of paper and my Bible. The wife said, where you going? I don't know. I'll tell you when come back. I went up in the canyon, climb up where the eagles was flying around. I was watching some there, standing there. I knelt down to pray and raised up my hand in the sword and struck my hand. And I looked around. I thought, what's what? What's that? I am not beside myself. Here is this sword, is my hand, bright, shining, glittering in the sun. I said now, there is not people in the miles of me. We up here in this canyon. This could that come from? I heard a voice say, that's the king's sword. Sabi niya, I see thy king's knight, a man with a sword. Sa 33 sabi niya, the voice come back see, not a king's sword, but the king's sword, the word of the Lord see. Fear not, it's only the third pull. It is the vindication of your ministry.
Amen.
Kaya hirap talaga kapag sabihin natin, ang vindication ng ating Panginoon ay gawin natin na ganyan, mga kapatid. Kaya lang doon natin ay sabi na talagang ganyan talaga ang ating minsan na paniniwala dahil mangyayari talaga na dalawang bahagi ang dinalawa ay ang dinala sa bawat preacher na anointed preacher ng ating Panginoon. Magandang tanghali sa atin.
Oo. Papashare kita. Pwede ko hatiin yung oras ko. Okay. I'd like to share, ay, paki-record. Maybe 5 minutes na para bigay ko sa yung kalahati ng
Konti na lang. Mas malaki na.
Hindi, sa susunod na tayo. Kung nag-wave sila, tuloy tayo. Okay, so Bar George, paki-record. Pahiga. Okay, Pastor Quirico mentioned about the Son of Man ministry. Isn't it in Luke chapter 17? And the days that the Son of Man will be revealed. Not in the days of His Jesus Christ ministry, but in these last days. Now,